So, hello po sa so, Induga Boss. po sa mga may Office 365 na naka-install sa laptop or desktop PC ninda, ipag-update po nindo ang sa itong uh, Excel 365. Okay? Kasi ang Excel 365 kay ipanan man sa uh, Office Application Suite, di ba? So, saro yan sa mga programs. So, gibuhon nindo. I-click nindo yung button na ini. Tapos, magdumang ka po sa Excel. Okay? Ma-open ang Excel, digdi sa bandang uh, left portion, meaning sa may uh, uh dulukan mouse pointer, i-click nito ang account. Okay? Mahiling nito si Ring Dapat nakalag po uh, Microsoft uh, 365 Apps for Enterprise. Okay? Otherwise, Uh, sala po ang version na naka-install sa inyo, Dahil po magana ang mga files na tiga-share tab. Okay, so, Dignity sa bandang portion na ini, tweet po na i-click po nindo ang update now. Okay? So, tanganing mag-update. so Kung hilingon po nindo, uh, view updates, mabukas ang siring ka ini. And uh, pag pinag-click po nindo ining August 28 uh, update or feature updates, sa bandang ini, may mapapansin ka mong siring ka ning uh, entry digdi. Okay? So, sabi digdi, you can now paste values directly into your uh, workbook using a keyboard shortcut so, okay the keyboard shortcut control shift v lets you quickly paste values rather than having to choose uh, paste values from the menu so ano po ang ibig sabihon kayan okay so ang ibig sabihon po kayan ito demonstrate na lang po yo. so ang ibig sabihon kayan ay halibawa igo kamong uh, file. Okay? siring kayo file nga. Bawa na. So, ano bawa? Igo ka file na gusto ni dong copy ho. Let's say from an Excel source. So, MS Excel ang source nito. Dati-rati po, pag makopya ka mo si kayan, okay? Ah, uh, ma control C ka mo ade. Control C. And then, halimbawa, okay, so, ulit na Control C. Tapos, halimbawa, ililipat nito dyan. Gigibuan pa nito ma right click pa ka mo and then anapong paninduin ining 1, 2, 3. Yan. Okay. To paste the value. So, ngunyan po, ah, uh, dahi na. Sabi duman sa uh, Microsoft article ay pagkatapos nindong makapi, okay, say, control C, from source, and then pasiring duman sa destination, ang kiklik na lang po nindong sa, sa indong laptop or desktop PC keyboard ay sub so, buttons na Control Shift V. So, yun lang. Then, ako mo ma-right click. Okay? So, ulit ta. I-click nito sa kung mo yan. Sign in, do mo i-log. And then, Control Shift V. So, yun na yun. So, ano ang significance po kay yan? So, ang significance po kay yan ay para duman sa tigatrabaho tabag ang mga TFC So, alimbawa ngayon, yan, ka mong... Uh, pangaran ang pangaran kan schoolindo ay allow Integrated school. So, i-open into yon, Okay? So, pag igwang sirin ka security warning, enable content na po ang i-click nito Ayan. So, bawa, digde ini ang source nindo. Okay? Basta grade ah, sa kinder, halimbawa, i ini kopya ho nindo. So, halik, halimbawa, sa co-teacher nindo, sa kinder class advisor. So, kopya ho hanggang duman sa dulo. Okay? Example man sana ini. Okay? Hanggang sa dulo, pag na-highlight na nindo ang mga kaipuhan, control C, okay? And madumang ka mo sa destination, sa kinder, sa C16. Kapag nakaselect na po dyan ang C16, mapindot na ka mo sa uh, keyboard shortcut na control shift V. So, ulitin ta po. Control C. Pag nailing din na yung mga marching ants na yan. So, madumang na ka mo sa source, sa destination I mean. Then, control shift V sharing lang po kayan. Madali o na na kamo maga right click and then one two three pa. Okay, so ulit nta. Bawa uh, kopya naman ni sa so, so grade one. Okay. Uh, Alin bawa na kopya control C sa so, pag may mga marching dots na yan jan kung sabi na kopya yan. Tapos madumang kamo sa destination sa C 16 Then control shift V. O, oh, madali, una sana, diba? Then, ako mong maga, dati. So, dating tigagibo ay, masi rin pa kain eh. Control C, tapos, maga right click pa, and then 1, 2, 3. Ulit ang ta. Control C, pag may marching ants na, right click 1, 2, 3. So, then, na ngon yan. Eh, kasi gigibo na lang din do ay, Control C, kukopya ko nito, Control C, pag may mga marching na siring na kaya na ads or dots, madigdi na ka control shift B. Madali yun, oh, di ba? So, yan po ang uh, ibig sabihin kung kan uh, uh, update na ini from Microsoft. Uh, so, go, version 2308, August 20, 28, 2023. Okay? So, iba pang mas bago pero wara man ding ding pinahiling na kung anong updates sa Excel. So, ang igwa ay digting version 2308. Particularly ining pag paste values. Okay. So, yun po. So, thank you very much sa pagdangog nito.